Unan eh.
Sarap ng buhay ay oh. Oh? Inayos ko lang ang kama. Hinigaan na ng ganyan, oh.
Gusto talaga nila ayusin muna yung kama bago higa eh.
Kaya nga, gusto talaga ayusin.
Sarap ng buhay ni Sian. Talagang pwestong pwesto eh.
Sarap ng buhay. Hmm? Ang haba na niya, no? Oh, si Tols <laughs> laglag ang ulo. <laughs>
Tapos baligtad. Laglag na yung ulo.
Walang mga pakialam.
Hindi na
Nakaunan pa eh. Social talaga mga animals na to. Ayos talaga eh. Hmm, sarap ng buhay. Pahiga-higa lang.
yung mga pensyonado ng mga alaga.
Mga mga pensyonado. Sana all.
Sana lahat ng, sana all ng pusa, ganyan.
Mm, sana all. Kami pagod na pagod. Kayo, higa-higa lang. Dahilata lang. Ano? Sarap buhay ah. Ayos talaga eh. Hmm. Sarap talaga ng mga buhay. Pahiga-higa lang. Oh, nililinis pa siya ni Buntot. Oh, mahal na mahal si Sian ba? Mahal na mahal ba? Jesus, ang bait naman. Oh, sweet, sweet naman nilang dalawa. Oh.
Mami, kaya pala tumat...
Hmm.